Lahat yan tatakbo. Wala. Bakit wala? Sayang naman yung boto kung wala. Pwede ba malaman bakit wala?
Ah, wala eh. Wala naman nagagawa dito sa Metro Manila eh.
So, bakit Isko tayo? Pwede ba malaman?
Kasi isang Isko, bihira lang manghuli ng mga kuliglig. Nagkukuliglig ako eh.
Ay, kuliglig ba nga na mahanap buhay mo?
Oo, araw-araw, nahuhuli ko, one five.
Kanino?
Kay, kay Yorme.
Kay Honey, one five? Bakit one five?
Huwag nahuhuli kami sa tricycle.
Pero magkano ba dati?
Dati limandaan lang. Dati
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa Jom Alone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Oh, eto ha, Delpan Street pa rin ang ating uh, kalye survey. Eto, tanungin natin si uh, tatay.
Ay,
Tay, maganda nga ano ha, tanghali. Kung uh, ngayon, ayun oh.
Ah, kay Isko.
<laughs> Hindi pa ako tapos. Pwede bang malaman tay kung bakit si Isko?
di pa ako tatanong pala kami.
Eh, si Isko naman talaga ang ano namin. Bubotohan eh.
Ano ba yung naaalala mo, Tay, na magandang bagay na ginawa ni Yorme
Ka- ka-
Na tumatak sa'yo.
dito?
kasi maraming binibigay si Isko, Isko sa amin eh.
Ah, senior ka na po ba kayo, tay?
Opo.
Yung mga pensyon.
Opo.
Uh,
Halimbawang manalo ulit si Yorme dito sa Maynila. Ano sa tingin mo yung nakikita mo na gusto niyang baguhin
unahin, baguhin, o palagana, pa, palawakin pa?
dito sa lungsod ng Maynila?
Yun lang po, di ko alam.
Yung?
Di ko alam.
Hindi, sa inyo, mga senior, anong gusto mo pa?
Eh, yun lang ang sasabihin ko eh.
Yung sa pensyon.
Gusto mo ba itaas?
Opo.
Uh, pwede, no?
Taas, oo daw.
Oo.
Oh, hindi, ano naman yun eh. Uh, pagka-campaign period, alam ko, kakausapin naman kayo. At least pwede, ma pwede nyo masabi yung ano nyo.
May opo.
Opo.
Pero kapag mensahe, lagi nanonood sa akin si Yorme, pagkakataon mo na to.
Opo.
Anong mensahe mo kay Yorme?
Eh, yun lang. Ano, ano, ano.
Para ganahan siya.
Eh, saka maraming binibigay si Isko sa amin mga at mga mga bigas, ganun. Ah, oh, yun po.
Ayuda pa rin.
Yun lang.
Maaasahan ba ni Isko yung boto mo? Ayun. Alright. Thank you tayo. Maraming salamat sa iyo. Thank you. Okay, hanap pa tayo dito ha, mga kayon. Eh, yung kahabaan ng kalye na to, eh, Delpan Street. Eh, dito natin malalaman kung uh, ano ang pulso ng bayan dito. Medyo marami-rami rin din tao dito dahil linggo ng umaga, maraming uh, maraming uh, nangangampanya. Ay, marami nangangampanya. Marami nga namamalengke. Ito sila tatay. Tol.
Yeah.
Yeah, tawag ka. Let's go.
Sir, ano lang ha, ah, magandang araw. Ah, survey lang tayo. Kung halimbawa ngayon ang botohan, sino ba ang balik your ano mo? Ah, mayor mo? Isko Moreno, yun oh, Isko.
Isko pa rin.
Bakit Isko tayo? Pwede ba malaman?
Kasi isang Isko, bihira lang manghuli ng mga kuliglig. Nagkukuliglig ako eh.
Ay, kuliglig ba nga na mahanap buhay mo?
Oo, araw-araw, nahuhuli ko, one five.
Kanino?
Kay, kay Romeo.
Kay Honey, one five? Bakit one five?
Huwag nahuhuli kami sa tricycle.
Pero magkano ba dati?
Dati limandaan lang, dati sa mga isang libo, sumunod one five.
Ah, totoo pala yung sinasabi nila na, ano, na tumaas na nga.
Tumaas na, marami.
Marami na nagsabi.
Marami na nagsabi na one five nga ngayon. Pero kay Yorme noon, magkano?
Limandaan, saka bihira lang mo manghuli.
Ah.
Tay, ano pa ba yung mga naaalala mo na mabuting ginawa ni Yorme?
Oo, para
Kapanahunan niya.
Marami siyang natulungan, saka pupunta siya sa mga patay, mga alas dos, alauna, gano'n.
dadalaw.
Magalaw.
Ah. Eh,
Talaga nag, ano, no? Nag-house to house talaga.
Nag-ano talaga, saka yung mga nahuli sa sa highway, nahuli niya na lahat.
eto. Eto, lagi nanonood sa amin si Yorme. Baka meron kami mensahe, irekta mo na sa kanya. Mga gusto mong sabihin?
Halimbawa manalo siya.
Oo.
Eh, huwag naman masyadong huli ng mga kuliglig saka mga ano. Kung nahuhuli, limandaan lang, wala namang problema eh. Eh, si, si ano eh, one five, saka isang libo, kahit kita pa.
Ayaw ba mo para magkaroon ng sarili ruta na lang yung mga kuliglig?
Terminal, parang ganon, no?
Kahit may terminal eh, nahuhuli rin.
Ah.
Ah, ganon? Ah, okay, okay. Salamat, tatay. Ah, magandang araw sa'yo. Thank you.
Salamat.
Okay. Thank you.
Tay,
Oo, dito tayo ulit.
bigyan mo ako ng ano, kopya nun, wala pala ako.
Sige.
Putol pala yun.
Eto, dito naman tayo, ha. Delpan Street pa rin to. O yun, oh, yung naglalaba, gusto mo? Try natin. O, dito tayo, pasok ta. May sounds, Brad. Okay. Ah, kumakanta lang yan. Pa-istorbo lang. Kuya, pa-istorbo lang. Kalye survey lang po. Kung halimbawa ngayon ang botohan, sino ba ang mayor mo? Yan ang mga choices natin. Isko, Honey, Sam Verzosa, Michael Say, Mahra Tamondong.
Mayor po.
Sino para sa'yo?
Si ano lang po, Isko Moreno lang.
Isko. Bakit si Isko? Pwede ba malaman?
Um, ano po kasi ever since po marami na po siyang napagawa, eh. Bale yung sa ngayon po is continuation na lang po ng mga pinapagawa niya. So, ngayon po, eh, tapos marami na rin po kaming naano po sa kanya, natanggap na tulong po kaya ayun na rin po, Isko pa rin po.
Laging nanonood sa amin si Yorme. Baka meron kang mensahe, gustong iparating para sa lugar nyo naman.
Sa amin po, um, sana matugunan po yung mga double parking dito sa tsaka construction. Ah, kasi tingin ko 'pag once na palinis 'to is gaganda at malinis tignan yung lugar ho namin. So ayun lang po, tsaka yung yung proper proper waste disposal na lang din po. So ayun po.
Oo, ang galing.
Ganda, no?
Galing. Tingin mo, kaya-kaya ni Isko yun?
Kayang-kaya po nagawa niya na po yun, eh, gagawin niya ulit yun.
Oo. Yun ang sinasabi ko. Thank you, kuya. Pa-stay sa istorbo.
Ay, thank you, thank you po. Okey lang po, thank you po.
Eh, thank you. Alright. Oh, balik tayo rito. Eh, may sounds eh.
Ito si Egay.
Eh, guy.
Hindi nga, tayo tayo tayo.
Eh, guy. Dito tayo sa Buka-Buka na lang.
Makailan na tayo?
Wala pa. Puro po, may, may, puro maikli.
Gusto mo ba yung kagaya ng nanay, yung kwento ko sa
Kuya, survey lang natin si Kuya.
eh, ano?
Kuya, magandang umaga. Pa-store pa lang saglit ha. Kung halimbawa ngayon ang botohan, sino ang iboboto mo? Ayun ang mga choices natin. Isko Moreno, Honey Lacuna, Sam Verzosa, Michael Say, Mahra Tamondong. Sino para sa'yo?
Para sa akin, ano, Isko.
Isko. Bakit Isko? Ha?
Eh, ano ko yun, eh, idol ko yun eh.
<laughs>
Ayun.
Ah, idol.
Oo.
May naaalala ka ba, sir, na mabuting bagay na ginawa ni Isko?
Ah.
Ha? Pag ma oo, meron naman.
Gaya ng ano mga nagawa niya?
Mga ano, mga pagbabago dito, linisan.
Ayos, tama-tama. Meron ka ba mensahe kay Yorme? Lagi nanonood sa amin yun. Baka may mensahe ka, rekta mo na.
Kanya?
Lagi nanonood yun.
Yeah.
Ano ba yung mga gusto mong ipabago dito, lalo na sa lugar ng Delpan?
Ah, yung ano, yung alam na siguro <laughs> yun.
Ano? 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 <laughs>
Sige, huwag ka mahiya. Pagkakataon mo na to.
Kalinisan, ano, yung kaluwagan, tapos yung
Kalinisan. Kaluwagan. Tama nga naman.
Ayuda, mga feeding program.
ayuda.
Ayuda. Tama. Tama naman. Alright. Thank you, kuya, kuya.
Oo.
Ito si tatay. Tay, magandang ano, pa-store pa lang saglit. Kung halimbawa ngayon ang botohan, sino ba ang mayor mo?
Ah, sige, sige.
Is yun, no, di pa ako tapos.
Siyempre Isko.
Di ko pa sinasabi yung iba. Bakit Isko?
Siyempre Isko ba eh, subok na kasi si Isko.
Pwede ba malaman?
Marami na nagawa rito sa Maynila.
Halimbawang ano tay, halimbawang manalo ulit si Yorme dito sa lungsod ng Maynila. Ano sa tingin mo yung mga nakikita mo na gusto niyang baguhin dito sa lugar, especially dito sa Tondo?
Eh, luminis ulit. Oo, siyempre luminis ulit yung mga kalsada kasi mala madalas tignan mo katulad laging masikip na yung mga kalsada rito, eh. Kaya para yun kaya naman, sa Divisoria nga nalinis niya, eh.
Kayang-kaya ba ni Isko yun? Yun. Eh, eto tayo, lagi nanonood sa atin si Yorme.
Hmm.
Baka meron kang mensahe, irekta mo na sa kanya.
Yorme, na-miss ka na namin, ayun na.
Yun, sinasabi ko.
Bumalik ka na.
Thank you tayo, thank you.
Oo, bumalik ka na.
Salamat. Salamat. Eh, mother, eh.
Si Mother.
Opo, kanina pa to eh.
Si Mother, kanina pa to eh.
Ano, hindi ah.
<laughs> Mother!
Baka mamaya hindi ako ano yan. Ilang ano?
Kung, kung halimbawa, ah sige, kung
Ay, single daw, single daw.
Tita!
halimbawa ngayon ang botohan, sino ang uh, mayor mo?
Yes. Sampung piso?
Ayan yung mga choice.
Siyempre, ibabalik sa Isko.
Uh, bakit Isko?
<laughs> Siyempre, alam mo na. O, di ba
May
Alam na.
dati?
naalala ka ba na ginawa ni Yorme?
Marami.
Ano po?
Marami.
Magbigay ka isa.
Kagandahan ng Manila, pagbabayo ng daan. Lahat, marami.
Halimbawa manalo ulit si Yorme dito sa susunod na...
Wag lang, wag lang sobrang ano, higpit.
Opo. Huwag na sobrang higpit.
Tinitibasan niya ang <laughs> gobyerno namin yan.
Ah, okay. Kilala ko yun.
Ah, ikaw yan.
Hindi, hindi na.
<laughs>
Hindi, hindi ako yun. Halimbawa manalo si Yorme dito sa Maynila ngayong uh, twenty twenty-five.
Okay, salamat.
Ano naman yung gusto mo na gawin niya para dito sa lugar?
Para dito, priority o pagpalawakin.
Priority, sana ibalik ang ilaw.
Oo.
Wala nang ilaw kami.
Ilaw.
Ayun.
Pailawan ulit.
Street light. Ayan o, yung street light na yan, ilaw ng ilaw.
Street light. Street light.
Tapos yung sinasabi ka kanina tungkol sa ano.
Lalaki na. Eh, ano lang, huwag lang masyadong mahigpit na bawasan na naman yung ano, pulis.
Ah, bawas. Oo, kasi nandiyan na yun eh, no?
Oo. Dati na kasi binawasan na niya yan.
Ah. Sa clearing, oo.
Sobrang clearing. Pero malinis naman ang
Laging nanonood sa amin si Yorme, baka meron kang mensahe. Direkta mo na.
Ayaw me.
Ayun.
Namiss mo ba?
Okay, pakita mo yung support mo.
Oo.
Yan.
Namiss mo ba?
Meron nga. Basta support kami lahat.
Single si tita.
Oo, number one sabihin mo. Number one kami, ayan o, dalawa kami bumoto.
Ayun oh. Thank you.
Oo, may dalawang boto na siya.
Salamat sa inyo.
Ayaw me.
Yo.
Number one ka sa balota.
Yun,
Kala ko single.
<laughs>
Ay, Yorme, single ako.
number one sa balota. <laughs> Thank you, tita.
Sana dalawin mo kami dito, hindi pa kami nakalaya.
<laughs> Oo nga, no?
Oo, tatay namin.
Ba't may plastic pa?
Hindi, may COVID pa eh.
Okay, ingat. Thank you, thank you.
Parang may COVID pa eh, no?
Oh, thank you.
Thank you.
Oh, eto, eto. Ito, kanina rin to eh. Ayan, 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 ayan. Ah, Sir Pay, ba't pa, palayo ng palayo ah.
Mag-iikot tayo dito.
<laughs> Hindi tayo matatapos dito.
Hahabulin namin dito. Kala nyo.
Kung halimbawa, baliktad brad eh.
Baliktad eh.
Kung halimbawa ngayon ang uh, botohan, sino ang mayor mo para sa'yo?
Ah, sa, sa mayor. Ah.
Yan yung mga choices natin.
Ay, doon tayo sa may nagawa na.
Ayun, no. Sino ba yun?
Sino ba yun?
Baka mamaya sabihin, iba yung sagot ko eh.
Hindi na. Yung may nagawa, yung pumalit, dito balik natin yung may nagawa.
Sino ba? Pakituro mo dyan. Yun.
Yun ang sagot ko. Yung
Yun.
Sino yun?
kalinisan ng Manila.
Alam na, alam na.
Alam na yon, alam na.
Alam na.
Bakit? Pwede ba malaman bakit si Isko?
Ha? Eh, siya ang karapat dapat eh.
May natatandaan ka ba na
Ano ba yung mga tumatak sa'yo na nagawa niya? Ayan.
Marami ho, marami.
Na napagdesisyon na mo na napagdesisyon na mo na siya ang gusto mo.
halimbawa, bukod sa ayuda, <laughs> bukod sa ayuda, ayuda,
Ayun, yun ang pinaka the best dun. Oh.
The best ayuda.
senior.
Si yung mga walang-wala. Natatanggap ko.
Halimbawa, manalo naman si Yorme ngayong uh, twenty twenty-five. Ano naman sa tingin mo yung gusto mong baguhin dito sa Tondo?
Hmm.
Ah, wala na siya baguhin. Ganun pa rin yata kalakaran nito eh. Yun ang nagawa niya nakaraan. Ta-
Ah, gagawin lang ulit. Gusto mo, gano'n. Yung mga nagawa niya, ipagpatuloy lang.
Oo.
O kaya, pa pagandahin palalo.
Tuloy. Lalo pagandahin.
Alright.
Mal- malinis ang Manila.
Baka meron ka mensahe, lagi nanonood siya. Ayan, so, pakita mo na yung suporta mo. Dito sa akin, no. Lagi nanonood siya. Yan na.
Mayor!
Yun.
Oh, ano?
Hmm?
Congrats!
Congrats! Congrats!
Hindi, ano na yun, understood na yun.
Understood na.
Pag-usapang Tondo, kindat-kindat lang yan, tapik-tapik na sa balikat si tatay.
Ayan.
Ito, tay.
Isko!
O yun, oh, di ko pa pinapipili yan, ha.
Eh, eh, lahat dala niya.
Isko, bakit Isko, tay? Pwede ba malaman? Lahat na dala.
Mahal na mga senior.
Oh, yun.
Junior.
Senior na po ba kayo, tay?
Oh.
Hindi halata. Para kayo ano lang, mga fifty-nine. <laughs> Okay, Isko.
Isko,
Baka meron ka, may, baka meron ka mensahe kay Yorme. Ayan, oh, dito.
meron ang dito sa Barangay thirteen, panalo ka. Dito sa amin, thirteen, para, para lahat kami. Isko.
Ah, pangkalahatan.
Solid, Barangay thirty.
Oo.
Oo, oh, solid Yorme.
Kita mo yan?
Thank you, tatay.
Si, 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 si Lacuna, ano ko yan, kamag-anak ko yan.
Nakamag-anak niya po si Lacuna.
Oo, malayo sa
Ah, malayo. Gaano kalayo? Mga Bulacan.
mas, mala.
<laughs> Thank you, tatay.
Ay, eh, eh, meron gustong lakarin sa senior ko.
Ah.
Meron pera na magpa, nagpadala sa akin, malaking pera.
Ah.
Gusto patulong. Hindi scam ito. Meron akong katibayan. Dollar ang pera, one point three. Hirap ako. Gusto ko lumapit sa mga, mga congressman ng Jesus sa kanya na lang. Kung pwede.
Yeah. You?
Kung pwede. Ah, ah.
Alright.
Yung ano, pa ako makakarating sa kanya? May stroke ako, may stroke. Paano ako makakarating? Saan ko siya pupuntahan?
Ah, okay, yun. Eh, malalaman natin yan pagdating ni ano, ni Yorme pagbalik, di ba?
Sino? O, si, ah, eh, sige.
Sige, salamat tay. Ito si Kuya. Kuya, meron ka ba nga natitipuan dyan para next year?
Tulong yan.
Lahat yan tatakbo. Wala. Bakit wala? Sayang naman yung boto kung wala.
Wala.
Pwede ba malaman bakit wala?
Ah, wala eh. Wala naman nagagawa dito sa Metro Manila eh.
Ito bang mga to, mga walang nagawa?
Wala. Kahit sino pa ibalik mo dyan.
Ito wala. Kahit sino?
Wala. Eh, thank you.
Okay, sige, sige. Thank you, thank you tayo.
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.